Good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ngayon ay alas siyete ng umaga dito sa aming lugar. At ito, ah, lagpas na ang bagyo. At ah, nagpapasalamat naman tayo at hindi tayo talaga tinumbok. Sa ngayon, ah, ayon sa mga impormasyon ay signal number three na lang dito sa parte ng Camarines Sur, dito sa aming lugar, sa Ragay. At bagamat medyo ah, hindi kalakasan ng hangin, ayan, may mga natumba pa rin mga saging, yung mga balinghoy na yan, oh, natumba sa riles. At pupuntahan natin ngayon yung, pare, anong balita, kumusta? Hindi kayo naglumikas?
Ay, hindi naman pare. Yung mga bata lang ang pinalikas namin at
Ay, di nasulo nyo?
sulo namin.
<laughs> Ayan, ayan.
Sulo namin ang magdamag. Nalamig.
<laughs> Ayan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, Pilipino ka kung kahit ah, may bagyo ay nakakatawa pa. Ganyan tayo mga Pilipino eh. Ayan, makikita nyo naman, oh, malakas pa rin ang hangin. Pero hindi kalakasan yung ulan. Hindi kalakasan yung ulan. At ah,
Malakas naman ang hangin kasi nataas.
oo, nasa na, nang itaas yung hangin.
Kailangan sa taas ito.
Parte nasa ano na sila, nasa ano na yung bagyo ngayon, nasa Aurora. Aurora Province. Ito ang medyo namalma, no, na natunaw na yung ano, yung siding na sako. And ah, punta tayo ngayon dun sa ating kubo, sa ating bisitahin kung anong ah, nangyari doon. Ayan. Ito, mga kuryente. Sabagay, hindi pa nakakatakot ngayon yung mga kuryente at wala pang kuryente dito, walang power. Ah, ten thirty kagabi nang mawala ng power dito. At ah, hindi natin alam kung kailan may babalik. So far, umaasa tayo na ma- as soon as possible eh mababalik yung kuryente kasi hindi naman gaanong namalmaan sa palagay ko itong ating lugar. So tara, let's punta tayo sa kubo. Ayan, medyo lumalakas yung ulan. At yan, dito na tayo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Pasok tayo sa lote. Ayan, talagang dama dito. Dama pa dito ang ah, lakas ni Pepito. Pag andito ka sa bukid, dito mo mararamdaman yung lakas ng hangin.
At yung mga tao sa kubo, <laughs> yung ating mga uh, transient sa kubo ay dito pala. Dito pala nag-evacuate oh. Aba, ayos ah. <laughs> Dito pala sila nagpalipas ng gabi. Ayos ah. Aray ko. Ayos nga oh.
Parang walang bagyo.
Ay. <laughs> Ay, talagang ano nga dito. Napaka safety dito, nako.
Hindi na lang naramdaman ng hangin.
Ah, sarap ang matulog dito, <laughs> aba. Ayan si Ivana oh, mga kabrod, mga kabrod oh. Wala ang pakialam sa bagyo, basta may tinapay.
Bilis na wala, hindi na kaya.
Ayan. Ivana! Siya Liksa.
Ayaw bumaba. Nandito kanina, dito natulog yun. Nandun. Nandun sa kabila.
Ayan oh. Almusal po tayo mga kabrod, mga kabrod oh. Ito ang uh, lagay namin <laughs> ngayon pagkatapos ng bagyo. Lampas ng bagyo. Uh, signal number three na tayo, pahina na yan. Uh, nasa Aurora na. Aurora Province na yung kalakasan ng bagyo.
Upo naman siya.
So, tignan natin doon sa ano, sa kubo kung ano nangyari. Bisitahin natin. Ah, ah.
Una umudo si Alex.
Ayan, mga ka-abroad, mga ka-abroad. Oh, malakas pa rin yung hangin. At mas malakas sa taas. Buti na lang nang itaas yung hangin. Kitang-kita nyo naman sa galaw ng ulap. Buti na lang at sa itaas ang hangin. Kung yan ay dito sa ibaba ay talaga namang lalong ramdam na ramdam ang hagupit ni Pepito. Yung ulan na hindi naman gaanong kalakasan ngayon, hindi katulad nung ulan na dala ni Christine. Ito si Tyler. Buti na lang at uh, Tayo ay uh, hindi tinumbok ng bagyo, pero nakakalungkot naman po yung mga lugar na uh, masasalanta ni Pepito. Pero ganun po talaga ang buhay. Mamimili ka, ikaw o sila. Ayan, nawala dito yung kulungan ng mga panabong. Ay dito pala nila inilagay. Ayan, ang ating mga manok, yung mga panabong. Ayan, dito nila inilagay sa loob. Alexa! Oh, ito si Alexa, oh. Binabati tayo ng isang magandang umaga. So, so far wala namang gaanong napinsala dito dahil sabi ko nga iniwasan ang lugar natin ng bagyo. Hindi tayo nasa pool ng bagyo. Hmm. Pasaan ka? Ito yung ating uh, imported na inahin galing Manila. At uh, wala namang mga gaanong uh, mga nasira. Yun nga lang yung mga uh, ampalaya at sitaw natin ay sadya na sadya nila ibinagsak. Sadya nila ibinagsak yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, para kung lumakas man ang bagyo ay uh, hindi masasalanta. Pagka humupa ng bagyo, ang hangin, ang ulan ay ibabalik ng itataas uli namin yan. And so far yung ating uh, maliit na poultry doon ay okay naman. Mangilan-ngilang manok na lang natitira natin dyan. Nasa walo na lang yata uh, pa-reserve. So yan ang kaganapan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, oh. Ah, bye-bye na at sa mag-update ulit tayo kung sakali may iba pang mga mahalagang uh, pangyayari na magaganap sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood and stay safe po.